Hey guys, ayan, kararating na lang po natin dito sa ano, Sitio Pukis. And maglalakad pa tayo ng malayo. So yung mga gamit natin guys, gaya ng mga damit, bigas at mga P V C at iba pa, ay sasakay natin sa motor dahil malayo pa po yung ating lalakbayin para makarating po sa mga kabahayan, sa mga kababayan natin. Uh, ayan guys, sana po samahan niyo po kami sa aming paglalakbay.
Puyot.
Hindi po kasi kaya ng ating sasakyan guys na umakyat sa taas dahil sobrang tirik na. Uh, dito pa lang po yan sa paanan ng bundok papunta sa Mount Damas. Ayan guys.
Ay, yung, ah, ito, ito, ito. Hindi na, maglakad lang, sir.
Oh!
Dito, una doon. Wala pa ko sa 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 plaza. Wala mo ini sa plaza. Wala ka pa ko.
Lamo mo na nagpapalitan buwan.
Sa'yo.
So,
Ating sila.
kailangan ko rin may buwang bisita tan. Ano ka nagalat?
Ibabantay ko lang dito. Ibabantay ko na lang.
Okay.
Hi guys, so ngayon, naglalakad po kami papunta po doon sa ano. Saan na yun?
Sitio Pukis.
Sa Sitio Pokis po.
Sitio ng mga
Sa sitio po ng mga Aeta. Ayan, tignan nyo po yung daan. Wait lang.
Ayun yung bundok oh.
So, andyan na po yung bundok. Oh.
Akyat na po kami sa bundok. At mamaya bababa rin kami sa bundok.
Tignan nyo po, wait lang. Pakita ko po sa inyo yung daan.
Liwanag.
Yan. Yan, kasama po natin si Sir Felix and si brother. <laughs> Yan po yung bundok. Yan. Medyo malaylay pa po yung lalakarin namin.
Ay, yung palang ilog.
Yan.
Sabi ko na eh. Yung ilog.
Sobrang init, guys.
Ay, gamit na nila to. Bilakpuda. Ay.
Yan, kainit.
Ito yung ano. Minano-mano nilang binungkal. Grabe.
Grabe.
Natibing ako sa sobrang tahimik ah.
Taas.
Naka-video?
Hmm.
Paano?
Kainit.
Hindi ko makita.
Pagod. Mga ilang oras minutes ba bago makarating dun?
Ah, twenty.
Hmm.
Oo.
Narinig ko lang yung motor, andyan na.
Oo, malayo pa yan. Okay, pagod ka na? Suko ka na?
Nakabiyahe pa ako.
Malapit pa lang tayo.
Malapit na tayo sa ano, paanan ng bundok. Oh. Yan na yung ano.
Eh.
Yan na.
Nakakaban ng matigas na. Asan yung jug?
Iwan ko na to.
Yung cooler?
Hmm.
Oo.
Wala nang, no. Pinatulan ng tubig.
Medyo malayo-layo pa yan.
Hindi na tayo. Toy?
Oh, dito na tayo. Sa ano?
Uy, pumunta.
Oh, nandito na tayo sa may ano. Ito yung taas ng ano, puno. May daan din dyan, oh.
Tignan, mataas.
Oh, grabe, ang init.
Ayun na.
Guys, tignan niyo po yung ano dito, yung view dito sa may banda rito.
Saan?
Yun.
May falls?
Pero ko.
Yung ano.
Dito po yung, ganyan po yung view dito sa Sitio Office.
Ito. Medyo malayo pa.
Buti nakakaakyat pa yung mga motor dito, pataas.
Oo, mataas na.
Sa Cagayan din, ah, pataas din doon.
Ito, bilib ka na kasi ka umakyat sa bundok.
Grabe, ang taas na natin, oh. Hanak, na malapit na.
Lamig na, malamig na.
Nakikita ko na yung usok. <laughs>
Usok ng gubat.
Hello.
Oh.
Mm-hmm.
Lapit lang yan. Ikutin lang natin itong bundok.
Oo. Naalala ko nung pumunta kami Nova Ecija.
Huh.
Para na ako nag-basketball nito.
Taas. Tama-tama yan para mabanat-banat yung mga ano mo.
Oh, sunset pa sila dun. Oh! Ba't kaya tan? Sinama ko sana yung mga klase ko. Grabe.
Ayan guys, malayo pa tayo.
The next time. Sama ko sila.
Nandito, nandito na tayo sa may ano, paanan ng bundok.
Saan yun? Bundok din? Ano ba naman sila?
Ha, grabe. Ang taas ano.
Kaya nga, para tayo nag-explore dito.
Explore na talaga to. Challenge to.
Something. Oh! Huwag na pala ako magsandalo. Ito pala, hindi ko na kaya.
Naririnig ko na yung hugong ng ano,
Malapit na tayo sa bukal, guys.
sa bukal.
Maliligo ata ako.
May tago ako rito.
Nandun? Pagod na ako. Sabi ka dati?
Ha, grabe ka edit.
Ito ba yung
Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, nandito po kami ngayon sa Sitio Pukis, San Clemente, Tarlac. Grabe, ang taas nilakad namin. Nandito na po kami sa may pahanan ng bundok. Nandito po, natatanaw na po namin yung mga ano, mga kababayan po natin dito sa pahanan ng bundok. Oh, grabe. Taas. Ito po, oh, nandito na tayo sa taas. Ayan.
Para lang, parang mas makatayong kita kaysa sa kanila.
Ayan po, nandito na tayo sa taas, oh.
Lola. Tunis.
Ha? Hi po. Ha? Ay, ito na tayong ano, pababa.
Hindi ko na kaya.
Oh. Napagod ako. Grabe, sandali, pahinga muna tayo.
Ina, inabukan mo ako sa ina.
Ito na po yung bundok. Ayun, so malapit na po tayo sa may ano, part po ng Mayantoc. Ha? Pagod ako.
Sira tsinelas ko. Aray, tusok-tusok.
Ayan. Ito na po tayo sa taas. So malapit na pala ito sa ano, sa Mount Damas. Ayun po sa yung kasama namin. Hello brother! Ayun po si ano, si Brother Mark at saka si Sister Leia. Ayun, napagod oh. Hinihingal siya sa pagod.
Tignan mo yung ano, yung bahay, kuya.
So ito may bahay dito guys oh.
Maganda oh.
Ang preskong presko siya. Pero nasa taas na siya. Sa taas na po yung ano. Pero presko yung sa ano, location. Ganda.
Ganda oh.
Ha, pag nandito ka pala, kitang-kita na yung buong ano, buong Tarlac oh.
I'm tired.
Oh, ayan oh.
Ito ganda ng bahay.
Ay, saan tayo pupunta na? Sa baba.
Oh, bababa tayo. Dali, papahinga muna.